Tara guys, kain na tayo. Nakahugas na tayo ng ating kamay. Magkakamay tayo. Ang ating ulam is nilaga. Nilaga at saka gulay. Tara. Kain, kain. Sawsaw tayo ng patis at saka toyo. Buhay ng mag-isa. Hindi naman pwedeng maging single dad kasi wala namang anak. Buhay mag-isa. Mag-isa lang kakain. Mag-isang matutulog, mag-isang magtatrabaho. Lahat mag-isa. Ang aking asawa is OFW. Mag-isa lang sa buhay. Sarap ng patatas sinawsaw sa ano, toyo at saka patis.
Balak sanang umuwi kasi sa probinsya. Kaso wala pa tayong pamasahe. May naipon na sana tayong pera. Kasakit naman, ubos ulit. Ay, buhay naman. Mamahal pa ng bilihin dito sa Maynila. Mag-content-content lang tayo, baka makasahod tayo, makaipon tayong pera, makauwi tayo ng Aklan. Kain, kain, kain. Tanghalian. May sardinas pa ako dito. Ito is noong hindi pa ako nagkakasakit, nabili ko na to. Hanggang ngayon, dito pa rin. Magto 2 months na.
Namalengke ako kahapon, ang mahal ng mga bilihin. Galunggong, 100 ang kilo. Eh, 100 ang kilo, 100 ang kalahati. 200 ang kilo. Atay ng manok, 100 ang kalahati. 200 din ang kilo. Bagong Pilipinas nga. Okay. Tapos na tayo sa pagkain. Goods na at makatulog tayo. Pag mayroon tayong ano, panlabang pansit. Thank you, thank you for watching.
Timba.